So ang inyong Philippine Navy, katuwang ang mga L G Us uh, ay at iba pang partner agencies. By the way, ang Philippine Navy ay nagbibigay suporta sa at assistance sa ating Office of Civil Defense. So katuwang ng ating mga L G Us at partner agencies ay kasalukuyan ring nagde-, nakadeploy ang ating mga nakadeploy sa ating sa mga apektadong lugar uh, upang magsagawa ng mga rescue, rescue at saka evacuation efforts at paghatid ng tulong. Uh, in fact po, uh, i-share ko lang po, sir and ma'am, yung mga efforts po namin sa North, sa South, at saka rin sa, sa Central po. Uh, dun po sa North po, uh, prior po ng, ng pagdating ng, uh, ng Super Typhoon po, uh, nag-conduct, na, tumulong po kami po sa, sa pag-evacuate, uh, preemptive evacu-, evacuation po sa mga families po sa Badoc, Ilocos, Sitio Bang, Bangbanga, Barangay Lacuben, pati rin sa mga families sa Sitio Unto sa Barangay Mabusang. Uh, ac-, actually, fifty-eight, uh, labing walong search and rescue response teams na po ang naka-activate at saka actively nag-assist po sa mga communities sa Cagayan Valley, sa Ilocos po at saka mga karatig lugar. Um, tapos po, um, nag, nag, nag-prepare po rin po, uh, tumulong po ang aming, ang inyong Philippine Navy sa O C D one, uh, O C D two, uh, sa pag, uh, paghanda po ng mga hygiene kits bago dumating yung bagyo, hygiene kits, shelter repair kits, family tents, at uh, hindi lang po sa O C D warehouses, pati rin sa D S W D warehouses, at uh, dinistribute po ito sa mga municipalities po sa Ilocos at saka sa Cagayan po. Uh, bukod pa dun po, ang ating M B L T, M B L T ten, eight at saka ten under sa fourth Marine Brigade ay nag, nag, uh, distribute po ng relief and how, uh, relief, uh, goods. Uh, tumulong rin po sila sa uh, pag-clearing um, nag, dun sa Ilocos Norte at sa, sa Cagayan. Actually, one thousand four hundred forty-two family food packs ang na-prepare po para sa Ilocos, Nueva Era, Solsona, Pagudpod. Nag-distribute rin po sila ng mga hot meals po sa Cagayan in partnership po sa N D R R M O at saka mga, mga L G Us po. Uh, yung mga reservists rin po ay nakahanda rin po. Actually, nag, uh, naging aktibo rin po sila sa pag-haul, sa pag, uh, pre-evacuate po ng ating mga, um, mga, mga community. Uh, nag, tumulong rin po sila sa repacking distribution po sa, at pag-rescue sa mga residents na natrap po sa Ilocos at saka sa Cagayan po. Uh, gusto ko lang uh, i-mention po o, ibahatid, ipahatid sa, sa inyo rin po, doon sa Southern Luzon, may mga S R R T rin po na na-deploy po. Um, nagkaroon, na tumulong rin po sa clearing and relief goods. Pag sinabi pong clearing, tumulong rin po sila sa pag-clear ng mga roads na may mga natumbang mga puno at saka mga poste po. So meron po tayong mga equipment para doon, pati rin mga rubber boats ginamit rin po, hindi lang po sa Southern Luzon, pati rin po doon sa, sa Ilocos po. Uh, may, may actually po may isang uh, pregnant woman nga po na na-transport, uh, isang thirty-four-year-old na tinulungan po uh, doon sa Southern Luzon at uh, dinala po sa hospital.
Hmm.
So yun po yung mga efforts po, uh, hindi lang po sa Luzon at saka sa Southern Luzon, uh, yung mga units rin po sa, sa Manila, sa Cavite, ay nag-conduct rin po ng mga relief operations po, ng search and rescue, rescue and retrieval operations uh, through the through the directive po ng ating uh, O C D po, Office of Civil Defense po, sir.
Mm. Okay. Oo. Ah, hanggang ah, kailan ho yung deployment na inyo pong binabanggit at ah, gaano karami yung ah, naalalayan na so far ng Philippine Navy at ng ah, Philippine Marines uh, doon, lalo na yung mga panahon po na paglikas, ah, Captain?
Uh, sir, ang deployment ay nagpapatuloy hanggat kinakailangan. Uh, si O C D po ang in charge po, the Office of Civil Defense, ang in charge po sa mga sa mga units ng A F P. Uh, kami po ay nagtuloy-tuloy uh, pa rin na nagbibigay ng assistance po, uh, suporta. So upang matiyak ang kaligtasan ng mga kababayan at maihatid ang tuloy-tuloy na tulong sa mga apektadong komunidad po.
Mm.
So sa yung sa tanong niyo po kung gaano karami, uh, teams po, katulad ng sinabi ko kanina po, fifty-eight teams, and ang mga teams na ito, uh, it's composed of uh, maraming personnel, equipment rin po. So yun po, sir and ma'am.
Mm, okay. Kumusta naman ho yung ah, status ng ating ah, mga floating assets? Ah, wala naman ho bang kakulangan? Lalo't magkakalayo ho itong mga ah, lugar, mga isla dito sa ating bansa, ah, Captain?
Uh, sir, ang lahat ng kagamitan ng assets ng Philippine Navy, mga barko at saka mga eroplano ay nasa maayos na kondisyon at sapat upang suportahan ang humanitarian at disaster response operations. Kasi po nakadeploy po ito sa North, sa South, sa Northern Luzon po, no, under sa Northern Luzon Naval Command, sa Naval, uh, Naval Forces Southern Luzon. Uh, meron po tayo rin dito sa N C R, sa Cebu. So uh, naka, nakahanda po sila uh, at nagre-render po sila ng, ng ng assistance po. Uh, kasabay nito ang koordinasyon sa buong Armed Forces of the Philippines at iba pang mga partner agencies uh, ay nakatitiyak na ang pagtugon sa mga apektadong komunidad ay mabilis, apek, um, epektibo at maayos po, sir. So, uh, alam natin po na may um, signal number two or one kahit nakalayo na po ang ating bagyo, uh, medyo naramdaman pa rin po natin ang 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 effect po sa ating uh, sa ating sea dahil po sa bahaging Hilaga at saka Kanluran medyo maalon pa po. So uh, pag uh, yung pag pag pag-render po ng ng assistance dun sa Northern Islands uh, would depend po dun sa sa ka, uh, sa panahon po. Pero yung inyong Philippine Navy ay nakahanda po, nakapreposition na po para pag once na maayos na po ang ang panahon, uh, pwede na pong uh, maglayag po sila.
Okay, as to Philippine Navy manpower po, uh, wala ho ba naman ditong kakulangan? Dahil siyempre, hindi lang ito yung trabaho ng Philippine Navy, may mga ibang task din, uh, Captain.
Ah, yes sir. Uh, sapat po, handa at patuloy na nakatutok at pagtugon ng mga uh, sa mga pangangailangan po ng mga komunidad. So despite na uh, our, everyone knows na yung aming mandato eh, ay i-protect po yung ating soberenya at uh, patuloy na pag pag-conduct ng mga patrol at saka pag, pag uh, survey ng ating maritime domain. Pero uh, number one pa rin po ang sa amin, ang uh, important po sa amin ang ang pag-render po ng serbisyo sa ating mamamayan po.